Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Kung matatandaan noong Sunday sa ASAP ay punong-puno nga ng kilig moments itong ating DONNY at BELLE at syempre mga bukingan nga ni Robi patungkol nga sa DonBelle. At itong ating DONNY naman ay sobrang tapang na nga at tinotoo talaga ang sinabi na mag-post nga ito ng couple post. Makikita naman sa Instagram story ni DONNY na pinost nga niya ang larawan nilang dalawa ni BELLE. Talaga namang tumupad sa usapan itong ating Donato at sobrang tapang na ipinagmalaki ng girlfriend jowa na niya itong si Belinda.
Pang couple post na yan, oh.
Pa-post ko ba mamaya?
Ah, pwede! Pwede!
Oh, pero
Pang couple
Marami tuloy ang kinilig sa small gesture na ito ni DONNY na kahit nga hindi diretsahang sinabi ang tunay na relasyon nila ni BELLE, ay kitang-kita naman na magjowa na ang mga ito. Maging ang messenger nga ni Facebook na si Meta AI ay alam na rin kung sino nga ang boyfriend ni BELLE Mariano. Na ayon nga dito, si DONNY Pangilinan ang boyfriend ni BELLE Mariano. Sila ay makasama sa mga proyekto sa telebisyon at pelikula tulad ng He's Into Her, An Inconvenient Love. Napansin ng mga tao ang kanilang malakas na chemistry mula sa mga eksena hanggang sa mga pagkakataon sa likod nga ng kamera. Kaya naman hindi nakapagpapatakas sa mga haka-haka ng mga netizens na sila ay may romantikong relasyon sa tunay na buhay. Sa katunayan, si DONNY ay nagsalita na tungkol sa kanyang paghanga kay BELLE.